Yung usapin ukol sa sex education na ipinapatupad sa mga paaralan ay didinggin dyan sa Senado. Ilang grupo naman nagpahayag ng kanilang pagkabahala. May balita si Bombo J C Galvez.
Magkakasa ng pagdinig si Senate Committee on Basic Education Chairman Senator Sherwin Gatchalian ukol sa kasalukuyang Comprehensive Sexuality Education na ipinatutupad na ngayon sa mga paaralan sa ilalim ng Department Order Number thirty-one. Target ni Gatchalian na silipin ang problema sa susunod na linggo at sa ngayon ay inihahanda na nilang mga kinakailangan dokumento para mapag-aralan ang issue. Binanggit ng senador ang ilang alalahanin ng ilang grupo, partikular na lahat ng antas kahit pa ang mga nasa kindergarten ay magkakaroon na ng pag-aaral patungkol sa sex education kung saan magiging bukas na sa konsepto ng sex ang mga wala pang muwang. Ikinakapangamba rin ng grupo na nakaangkla sa kautusan ang ipinapatupad sa international standards kung saan mas liberal ang mga Western pagdating sa sex education.
So magko-conduct ako ng hearing on the present uh, comprehensive sexuality education, yung pinapatupad na ngayon through D O thirty-one. So dalawa yan, yung proposal on the floor at yung current D O thirty-one na pinapatupad tungkol sa comprehensive sexuality education. Kasi natin ngayon yung uh, Department Order thirty-one, nakasulat dun sa Department Order thirty-one na dapat attuned or ayon rin sa international standards. Pag tinignan natin yung international standards, particularly UNESCO, World Health Organization, lahat yan ay Western-oriented yung kanilang international standard. Kaya sa kanila, maagang edad pa lang, natuturo yung mga ganyan na nasabi mo kanina. No? So, yung konsepto nila, very liberal.
Kahapon, nagdaos ng consultative meeting sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang ilang grupo na kinabibilangan ng Christian community para ipaabot sa senador ang kanilang pangamba sa DepEd Order Number thirty-one at sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, noong twenty twenty-two, nasa three thousand one hundred thirty-five na mga edad kinse pababa ang nabuntis na tumaas sa three thousand three hundred forty-three noong twenty twenty-three. Lumitaw din na seventy-two percent ng mga nakabuntis sa mga kinse anyos pababa ay mas matandang lalaki. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!